Di ba?
Your Honor, ano po, katuwang po namin yung mga joint venture sa project.
Okay, sige. Thank you. Thank you, Senator Risa.
Salamat, Mr. Chair. Actually, dito sa pinapakita po ninyo, parehong practice, nagbibid-bidan yung mga kumpanya nila against each other. Sila-sila rin po ang nakikipag-joint venture sa isa't isa. It's, ano bang yung adjective na yon kapag malalapit na magkakamag-anak ang nag-aasawa? Ganyan po yung nangyayari. And I think, proceeding from yung point na ginagawa ng mga kasama kanina, that is a violation. No? Yung bid, from bid rigging to yung ganitong mga practices. So those are my questions for today, Mr. Chair. Babalikan ko na lang po yung iba pang mga tanong ko sa mga Discaya at yung iba pang mga contractors sa susunod na pagdinig, lalo na po kaugnay ng Quezon City. So Mr. Chair, para din po sa susunod na hearing, maaaring ko rin po bang i-request sa Chair na ipatawag yung Regional Director ng NCR at yung mga district engineers ng Quezon City, Mr. Chair.
Noted. Thank you.
Salamat po, Mr. Chair.
Mr. Chair, matanong ko lang, nung last hearing po, natanong ko dito kay Mr. Discaya yung ledger na sinasabi niya nandoon ba yung mga pangalan ng lahat ng mga proponent, yung mga nagbigay sa kanya ng pondo. Nasaan na po yung ledger, Mr. Discaya?
Your Honor, nagbigay po kami ng sulat dito na hindi po namin po maipo-provide muna kasi wala pa po akong protection po.
Ano ibig sabihin? <laughs> So, hindi mo ibibigay mo sa amin, kailangan mo muna ng proteksyon. Tama?
Yes, Your Honor, para for ano po, baka po magamit din po for self-incrimination po.
Okay, Mr. Chair, ito po yung sinasabi kanina ni District Engineer Alcantara na wala siyang kinalaman sa mga pera. Tama po ba nabanggit niyo kanina na wala kayong kinalaman diyan yung mga tinatanggap ni Bryce Nanatol? Tama po?
Yes, Your Honor.
Sorry. Paano mo mapapaliwanag ang litrato na ito na nandito ka, yung naka-blue na yan, na nagpaparte, iniimpake na yung limpak-limpak na salapi. Nilalagay sa paper bag, ito oh, paper bag, kung kani-kanino. Ayan oh. Ayan, paper bag, tapos meron pa sa karton, napakalaki siguro ito yung proponent sa karton. Pero iba may mga paper bag, iba nilalagay sa karton ng biscuit. So ngayon naalala mo na na nandyan ka tuwing nagpapartihan ng pera, tama?
Di na baka. That's you, right? Or kakambal mo?
Yes, Your Honor, ako po yun.
Yun. So, kanina sinasabi mo, wala kang kinalaman dyan, hindi ka may-ari niyan, huwag kang isama ni Bryce. So, ibig sabihin, itong patunay na may kinalaman ka sa mga partihan na yan at may kinalaman ka kung saan pupunta yung mga pera na yan. Tama?
Your Honor, ang sinasabi ko po, yung sa Ghost Project po, hindi po ako kasama doon.
No, no, no. Tinatanong ka, sinasabi kasi binibigay ni Sims kanina sa kay Bryce yung pera. Wala kang kinalaman, umiiling-iling ka. Sabi mo kanina, wala kang kinalaman sa mga transaction na yan, money transaction. Eh ano nga ito, di ba? Nakunan ka ng litrato na ikaw mismo, ikaw ang nag-supervise kung paano i-impake, kanino ibibigay. Definitely, yung mga naka-karton na yan. Oh. So, alam mo. Ayan, oh.
Yes, Your Honor.
Yun. Yun lang ang gusto ko malaman. Anyway, ano pang gagawin natin? Na-contempt ka na, eh, ilalaga ka sa kulungan mamaya. Ikasama ka naman. So, ni Mr. Discaya, magkwentuhan na lang kayo mamaya at mag-isip-isip. Mr. Chair.
Mr. Chair, quick, salamat, Mr.
Yes, Senator Risa.
Chair. Just one last manifestation po, batay din sa manifestation ng chair kanina. Kung nga tulad ng <coughs> pinakita ng chair, excuse me, 207 billion pesos plus ang kinita ng mga Discaya, eh di expectation ko na billion din dapat ang tax na binayaran nila dapat. So at kung hindi, ibig sabihin, nagnakaw na nga sila ng tax ng taong bayan, hindi pa sila nagbayad ng tax sa ninakaw. Siguro kahit ano doon, dapat may honor among thieves, di ba? Dapat tutukan niya ng BIR and paalala po sa atin yung sinabi ng chair nung nakaraang hearing, kung nga sa kwento ni Al Capone, hindi siya nagawang accountable sa lahat ng mga krimen niya, racketeering, etc. Pero na-pin down siya sa tax evasion. Salamat, Mr. Chair.
Mr. Chairman,
Yes, Senate President recognized.
I distinctly remember the last hearing, we asked the BIR and Mrs. Discaya. We asked Mrs. Discaya for a copy of their income tax payments from 2016, I think, up or 2022. And then we asked the BIR, and they said Commissioner Lumagui said they will present it. Is the BIR represented here?
Andiyan kanina, di ba? Please call the represent. Oo. Are you? Go ahead. Identify yourself and
Well, hello po, Mr. Chair. Assistant Commissioner lang po, I went to the bathroom. But if I remember correctly, we will submit po during the conduct of an executive session, being the exception to 270 of the tax code.
But you have it in your possession.
Yes po, Mr.
So we can call an executive session later and you can submit it to us.
Chair.
So as not violating any law to that effect, right?
Executive session. Yes po, Mr. Chair.
All right, thank you.
Mr. Chair, quick addition.
Yes.
And Mr. Chair, I hope the good resource persons from BIR will take into account what the chair pointed out, that the earnings of the Discayas were in the magnitude of 207 plus billion pesos as a base for yung pagkuwenta nung yung tax na dapat ibayad nila. Salamat, Mr. Chair.
Thank you. Senator JV? It's your turn.
Hello. Yes, sorry, I was in the phone with the Secretary Remulla. Anyway, Mr. Chair, napansin ko lang po nung nakaraang hearing bago pa ho kayo mag-take over, si Ma'am Sally Santos, eh, mas composed ho kayo nun at wala ho kayong takot na tinuturo nyo si Engineer Bryce Hernandez at si JP Mendoza bilang inyong kausap at sila po ang nasa likuran ng mga modus. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Pero bakit ngayon po ay parang iba ho yung kilos ninyo? Para kayong may takot, no? Umpisa pa lang, iba yung nung bago kayo humingi ng protection sa ating chairman. Ano ba nangyari mula nung panahon na yon?
Eh, natatakot lang po ako kasi may mga umiikot po kasi sa bahay namin na mga sasakyan na hindi ko po kilala. Parang, yun po, naano rin po ako sa pamilya ko na madamay po dito. Kaya medyo,
So yun ang dahilan kung bakit nag-iba yung inyo pong behavior.
yes, Your Honor.
Takot na takot kasi noon, magkatabi pa kayo, nasa pagitan kayo ng dalawa, tinuturo nyo ito, itong dalawa. Wala kayong takot, pero ngayon parang kayo'y kabang-kaba.
Yes, Your Honor. Natakot lang, Your Honor, kasi sabi ko nga po, marami po kasi umiikot sa bahay namin. Eh, siyempre po, halos di na rin po ako nakakatulog eh. Kasi, siyempre nag-aalala rin po ako sa pamilya ko. Kaya medyo ano po ako ngayon.
Medyo kinakabahan po ako eh.
Kinakabahan. Sige po, naiintindihan na po natin. Si Engineer JP Mendoza, kasi pasensya na, no, dito kasi si Engineer, si ADE Bryce at si Engineer Alcantara lang ang natanong, base sa affidavit ho na sinubmit ni Ma'am Sally Santos at base rin sa nakaraang hearing, kayo po ang tinuturo ni Bryce Hernandez bilang nasa likuran po ng modus nung po lalo na sa mga ghost projects na nangyari po sa inyong district office sa Bulacan. So, at ang sabi po ni Ma'am Sally Santos, tinuturo kayo ni Bryce, sinabihan niya na hindi siya nakakakuha ng DPWH kontra kung hindi kayo papipirmahin ng lisensya. Totoo ba ito? Jerry JP, kayo po.
Ako po, sir.
Apo.
Yung, hindi siya makakakuha ng ano po, sir?
Base sa affidavit kasi ni Ma'am Sally, hindi siya makakuha ng iba pang kontrata kung hindi niyo pahihiramin hindi niya kayo pahihiramin ng lisensya.
Hindi po totoo yun, sir.
Engineer Bryce, yan po ang sinasabi ni, ano, do you confirm na hindi daw totoo? Na di ba nangihiram, sabi kasi ni Ma'am Sally, hinihiram niyo ang lisensya niya para doon sa inyong in-house projects, yung kayo pong gumagawa, pero papeles lang yun eh.
Yung utos po ni boss sa amin is kausapin po si Sally para gumana po ng lisensya na gagamitin. Yun po, Your Honor.
So talagang hinihiram niyo ang lisensya ng mga contractors. Tama.
Technically, opo. Utos po ni boss sa amin yun.
Alam din ni JP Mendoza ito. JP?
Sir, teka lang po. Ang namali po ako ng pagkakaintindi. Parang ang pagkakaintindi ko po kanina, hindi na siya pahihiramin ng, hindi na niya kami pahihiramin ng lisensya kung hindi niya ipagagamit.
Hindi siya bibigyan ng kontrata kung hindi kayo pahihiramin ng lisensya.
Parang gano'n. Trata, oo. Parang yun po yung pagkakaintindi ko kanina, kaya sinagot ko po ng hindi po.
Opo. Opo. So, do you confirm na hindi na siya makakuha ng kontrata kung hindi niya pahihiramin kayo ng lisensya?
Hindi po.
Sabi lang ni Bryce eh, na pag humihiram kayo ng lisensya sa kanya eh.
Yes, Your Honor po. Tama po, pinapahiram, inutusan po kami para humiram kay Sally. Pero wala pong kondisyon na kung hindi niya po kami pahihiramin, eh hindi na po siya makakakuha ng kontrata.
Ma'am Sally, pakimari niyo bang ibahagi sa amin ang nasa affidavit niyo? Ito tungkol po sa kanila pong tatlo, kay Engineer Alcantara at lalo na yung kausap niyo si Engineer Bryce at si Engineer JP Mendoza.
Your Honor, syempre pag hindi po ako nagpahiram ng lisensya sa kanya, sa kanila, maaari hindi po ako makakuha ng kontrata doon. Kaya, Siyempre po natatakot po ako pagka hindi ko po ginagamit yung lisensya ko po.
Mr. Chair, with the indulgence of Senator JV.
Please proceed.
Ilang hearing na po tayo, sinasabi nyo, pinipilit kayong ipahiram ang inyong lisensya. Tama po, pagkaintindi ko, dalawang hearing na po kanina, nabanggit nyo ulit. Pinipilit kayo. Tama po.
Wait lang po, Your Honor. Kausapin ko lang po yung attorney ko.
Ikausapin mo, attorney, kasi baka imbis na eh, hindi lang ika nga physical protection, kulong ang abutin mo rin, isa, isa ka pa rin.
Yung po kasi lisensya ko po, automatic na po nilang ginagamit yun. Ako po yung nananalo.
Kaya nga po, ang tanong ko, kasi ilang beses niyo ho sinabi, eh, kayo po ay pinipilit na ipahiram. Kaya minsan, eh, kung nakatanda ninyo, nakaraang hearing po, eh, tinanong ko, tinutukan ba kayo ng kutsilyo? Sinasabi niyo pinipilit kayo? Kung naalala ho ninyo, eh, ano ho ba yun?
Ay, hindi po ako yung nagsabi ng,
Hindi, kaya nga po, ang tinatanong ko ngayon, sinasabi niyo, pinipilit kayo, kanina lamang nasabi ninyo. Paano kayo pinipilit itong dalawa?
eh, ano po, ginagamit po nila yung lisensya ko. Siyempre, napipilitan po ako na ipahiram po sa kanila yun.
So,
Mali lang po ako ng, ano po, ng words po, Your Honor. Pasensya na po. Kasi po, kabado, kinakabahan po kasi ako eh.
dapat kang kabahan po kung magsinungaling ka rito.
Kanina po ako natatakot eh.
Mr. Chair, I yield the floor to Senator JV.
Pasensya na po.
Thank you, Senator Erwin.
Thank you, Senator Tulfo. Yes, Mr. Chair, to continue. Engineer Brice o Engineer, anyway, mukha naman kayong Batman and Robin eh. Ilang beses din yung tinawagan si Sally Santos ngayong September? Tinawagan niyo ba, Engineer Brice? Yes or no lang?
Parang hindi ko po matanda na tinawagan ko. Kung ngayon pong September, Your Honor, parang hindi ko po siya tinawagan.
Aba, si Engineer Mendoza, JP.
September, base sa call log ko po, wala po kaming conversation.
Kasi base doon sa sinampang salaysay ni Ma'am Sally Santos, kayo daw ay tumawag sa kanya. Tama ho ba?
Neto po, Your Honor, tumawag po si Engineer Brice sa akin.
Ngayong September po.
Opo.
Ano po sinabi? Pakisalaysay na rin po sa committee.
Eh, una po, eh, tumawag po siya, personally po sinabi sa akin na, Sally, huwag kang mag-alala, lahat ng mga project na kinuha namin sa'yo, gagawin namin yun.
Ako bahala sa iyo, bibigyan kita ng abogado, ng pera, tutulungan kita. Kung pwede sana, meron na sana ako pakikiusap sa inyo, sa iyo. Huwag ka muna sanang magsalita. Tapos ituro mo sa amin, 'di ba yung pera kinukuha namin sa iyo. Pwede ba makiusap? Ituro mo si D. Henry na siyang doon ko binibigay sa kanya yung pera. After po noon, binibigay daw po ni D.E. Henry yung pera kay Usec Bernardo and then kay Zaldy Co. Papunta daw po kay Zaldy Co. Yun po yung personal na sinabi sa akin nung nakaraan.
Ang kausap niyo ay si Engineer Brice.
Si Engineer Brice po, Your Honor.
Engineer Brice, kinokonfirma ba yung sinasabi sa salaysay? Sino pa ang salaysay ni Sally Santos?
Hindi po totoo, Your Honor.
Si
With the indulgence of Senator JV, Mrs. Santos, sino yung tumawag sa inyo nito September? Sino po?
Si Engineer Brice po.
Si Engineer Brice.
Yes po.
Yan po yung kinikwento niyo na siya nagsabi sa inyo, huwag mag-alala, bibigyan ka pa ng abogado.
Yes, Your Honor. Wag daw po ako magsalita.
Huwag ka magsalita rito sa committee na ito.
Yes po. Tsaka, Your Honor, kung di po niya ako tinawagan, bakit di po ba nabanggit niya po kanina yung 40-20-20?
Opo.
Nabanggit din niya po yun sa akin.
Nandiyan ba sa cellphone mo, call log na magre-register ang number ni Engineer Brice?